First time homebuyer ka ba? Kung ganon, dapat alam mo yung uri ng bahay na binebenta dito sa atin sa Pilipinas. By the way, kabayan, this is Ed Federico, your real estate broker. Pag-usapan natin ngayon yung uri ng bahay na available dito sa atin sa Pilipinas. Pag-usapan na lang natin yung apat na uri. Una, yung townhouse, row house, single attached at single detached. Tara, samahan niyo ako. Una natin pag-usapan, kabayan, ang row house. Ang row house is a single floor interconnected houses that shared a common wall. Kadalasan ito, kabayan, makikita natin ito yung mga nagre-range ng mga below five thousand monthly sa Pag-ibig at nag-offer ito ng mga low equity. At ang mga minimum requirements lang ito, ang, ang minimum lot area nito, kabayan, nasa thirty-six square meters at ang minimum na floor area ay twenty-two square meters. So typical, kung nagsisimula pa lamang at nasa minimum yung sahod, no, suitable ito para dun sa mga minimum wage earner na gustong magkaroon ng sariling bahay. Pangalawa, kabayan, ang townhouse. Dito sa atin, kadalasan ang nag-offer ng mga townhouses is affordable housing. Ang townhouse is two or more story that is interconnected with each other that shared common wall. So halos kaparehas lang siya ng definition ng row house. So pinagkaiba lang nito, ito ay two or more floors. At kadalasan, kabayan, pag affordable housing ang pinag-uusapan, minimum lot area natin dito nasa thirty-six square meters, merong forty square meters, at yung minimum floor area ay nasa forty-two square meters at yung iba nasa forty-six square meters. So kadalasan, kabayan, ito nagre-range na ngayon sa atin ng mga nasa six thousand monthly pababa through Pag-ibig financing. Kung yung sa row house, medyo mababa ang equity, kadalasan ang equity natin dito sa affordable housing ay medyo mataas na. Usually, yung hawak namin ngayon, nagre-range na siya ng nasa one hundred fifty thousand below ang kanyang monthly equity sa down payment. Pangatlo naman, kabayan, ang tinatawag na single attached. Ibig sabihin po ng single attached, the property is constructed along the perimeter line. So para siyang townhouse na inihiwalay pero may firewall. Ang ibang tawag dito, kabayan, ay single firewall. So maganda rin siya, kabayan. Para siyang townhouse yan. Mas mataas nga lang ang presyo nito incomparable to townhouse kasi bakit? Nakahiwalay na siya. Wala siyang yan. Mas mataas nga lang ang presyo nito incomparable tabi sa kabilang gilid. Yung property mo attached sa perimeter line.
At pang-apat kabayan, yung tinatawag nating single detached. Ibig sabihin po ng single detached, the property is constructed in the middle of the lot. Kung mga subdivision development kabayan, ibig sabihin meron tong mga easement sa magkabila. Minsan may ang nasa harapan three meters, sa likod uh, two meters, sa bandang gilid uh, two meters yung kanyang easement. So talagang yung property is constructed in the middle of the lot. Ang kadalasan kabayan, itong mga single detached houses natin, ito yung nagre-range na ng mga nasa mid-range, nagre-range, mid-range na yung kanyang pricing. No? Kadalasan nagre-range na ito ng mga nasa uh, four million pataas. No? Bibihira na nga sa kanyang mga four million. Uh, usually mga hawak namin nasa five, six, seven million na yung hawak namin ng mga single detached na mga unit. So yan kabayan, napag-usapan natin yung apat na uri ng bahay dito sa atin sa Pilipinas. Yung una ay row house. No? Yung row house, ibig sabihin yung affordability kasi uh, mababa lang ang kanyang monthly. No? Ito ay madalas ang mga client namin dito, yung mga minimum wage earner. No? Pangalawa, yung townhouse naman. Yung townhouse naman natin, kadalasan ang mga buyer natin dito, yung mga sahod na nasa seventeen, eighteen to or twenty thousand yung kanyang, kanilang uh, income, no? Yung kanilang gross monthly income. At pangatlo kabayan, yung single attached, kadalasan yung mga single attached, uh, ang, ino- ang offer na available na dito is through bank financing. And even yung ating mga single detached, kadalasang offer natin dito ay bank financing. No? So yun kabayan, ito na pag-usapan natin. Sana makatulong at sa paghahanap ng sarili mong tahanan o pangarap mong tahanan, mas mainam kabayan ang may alam. By the way kabayan, this is Ed Federico, your real estate broker. Thank you!